What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Nagbabalik ang inyong Kuya Jay. Ito na naman tayo. Babalik tayo sa Lalamove at Grab. Medyo matagal-tagal akong hindi nakabiyahe. Gawa nung medyo na busy sa bahay. Tsaka maraming pinagkaabalahan. Nag-swimming, outing, yan medyo ito nyo sa mukha ko, medyo umitim ako. Nag-swimming kami ng Zambales sa may Limliwan Beach. Then itong last week lang nag-camping kami sa may Tanay Rizal. Yun, sunod-sunod ang mga ganap. Kaya medyo na busy. Tapos yung December, syempre Pasko, lahat ng tao medyo busy. Bali yung huling upload ko yata last November pa sa YouTube. Dahil hindi nga ako nakakabiyahe. So ngayon, February 14, Valentine's Day. Happy Valentine's sa lahat. Sa mga magsing-irog dyan, Happy Valentine's. Sana all.
Wow.
Anyway, meron na tayong booking. On the way na ako sa drop-off location. Bali, dito na ako sa may Magallanes, no? Ang booking natin is Taguig going to Makati. Ang budget natin dito is 286.
Wow.
Ito yung i-deliver natin na apat na cake. Since Valentine's ngayon, siguro puro cake ang mga makukuha natin booking. Kahapon bumiyahe ko ng Lalamove tsaka ng Grab Express. Kaso hindi ko siya na-vlog eh. Medyo tinatamad kasi ako kahapon kasi yung unang balik ko sa pagbiyahe, no? Medyo nangapa ulit ako. Medyo nalimutan ko na yung pagkuha ng booking, pag ganyan, pag drop off, pag ganyan. So yun, medyo tinamad ako ng vlog. Gusto ko mag-focus sa biyahe. Ayoko nang merong iniisip, no? So kaya hindi ko na na-vlog eh. Nakatatlo lang naman ako kahapon. Isang Grab Express at saka dalawang Lalamove. Then meron tayong mission. Nag-join ako sa mission. Complete 5 orders. Makaka-receive ka ng 360 pesos. So kahapon nakadalawa ako sa Lalamove. So meron pa akong tatlo. So para kukumitin ko ngayon para makuha ko na yung incentives.
Hello?
Hello ma'am, good afternoon po. Sa Lalamove po.
Lalamove. Sige sir, ano na lang tayo magkita sa may fountain?
Sa may Ayala ano po, triangle po.
Oo. Andiyan ka na ba?
Sige po ma'am. Bali-paliko na po ako ng Ayala.
Oo, sa may fountain, no?
Opo, sige po. Ma'am, yung sasakyan ko po, Vios po.
Sige. Ano, bababa lang ako ah. Galing ako ng 18th floor.
Sige po ma'am. Tawag na lang po ulit ako ma'am pagka ano, hindi niyo po ako makita.
Sige.
Okay, salamat po.
Sa may fountain, kuya, dun sa loob, drop off.
Opo, opo. Salamat po. Thank you po. So yun, dito na tayo sa ating drop off location. Waiting na lang tayo kay customer na, kay madam.
Hi, kuya. Andiyan ka na?
Yes ma'am. Ma'am, dito na po ako ma'am. Dito sa may...
Ah, sige, eto ko.
Saan po kayo banda ma'am?
Ayan, yung itim ka ba? Ayan, naka-hazard. Ikaw yan. 78.
Yung blue po. Yung blue po.
Ayan, ito ako. Padating.
Okay ma'am, okay ma'am.
Blue.
Opo, yung naka...
Ah, NGB? Ikaw to?
Opo, yes ma'am, yes ma'am. Opo.
NGB. Okay.
Okay, thank you po. Bali, apat na cake ma'am. Thank you po ma'am. Ayan si ma'am. Ito ayan na yung apat na cake. Ayan. Bye ma'am. So yun, item drop off na tayo. So waiting na tayo ng panibagong booking. Medyo okay dito. Pwede kang mag-standby muna habang naghahanap tayo ng susunod na booking. Okay, meron tayong susunod na booking. Tawagan ko muna kung ano yung di-deliver natin. Ayaw pa sumagot. Tayo tayo dyan. Ayun yung mahirap na customer eh. Ang hirap tawagan. Nagpa-deliver sila pero ayaw nila sagutin yung mga tawag. Ay nako. Tawagan ko ulit.
Ay, sagutin talaga guys.
Hello?
Yun. Hello ma'am, good evening po. Good afternoon po. Sa Lalamove po ma'am.
Yeah.
Tanong ko lang po ma'am kung ano po yung i-deliver ma'am.
Is it car or bike?
Sedan po ma'am, sakyan po, kotse po.
Okay, so saan ka na?
Bali ma'am, dito pa po ako sa Makati ma'am.
Pagkain or delivery? How long more? It is pagkain. How long more?
Siguro ma'am, estimate po mga sa pick up location ma'am, mga 15 minutes po siguro.
Ilan? How many minutes?
Mga 15 po ma'am, sa pick up location po.
15. Okay. Okay. Okay, 15. Yeah.
Ma'am, bali tanong ko lang po kung saan. Ayun guys, puntahan ko muna to. Pick upin muna natin to. Sa may Magallanes daw. Bali, ang booking natin is Taguig to Taguig lang naman. Ang budget natin dito is 306. Tara, pick upin muna natin to. Let's go! Grabe guys, na-miss ko maglalamove, no? Nakaka-miss talaga yung itong kahit traffic, mag-enjoy ka kahit papano dahil sa mga makakasalamuha mong iba't ibang klaseng customer, mga ugali ng customer, minsan masungit, minsan mabait. Medyo naninibago nga ako, medyo nangangapa pa ako sa app. Parang nalimutan ko na yung paano mag-pick up at drop off eh. Ito yung mission natin, complete 5 orders. So makaka-receive ka ng 360. Diretso yan sa wallet mo, no? So nakakatatlo na ako, meron na lang dalawa. Patay tayo nito ang traffic sa EDSA. Bumper to bumper. EDSA, ano ka ba? EDSA gaming tayo. Ang bala ko is pagkatapos ko tong mission ko, garahe na ako. Kasi medyo ano eh, baka mamaya pagkatapos ko tong mission ko mga alas 5 na, rush hour na, mahirap na matraffic. Eh, may Valentine's pa naman ngayon. Mahirap na maipit sa traffic eh. Tapusin ko lang tong mission ko, then garahe na ako. Uwi na ako sa bahay.
Yeah, hello?
Hello ma'am. Ma'am, sa likod na po ba kayo ng Shell Magallanes, ma'am?
Yeah, I'm coming. Oo, sa tapat. Shell Magallanes.
Bali, dito na po ako ma'am. Paliko na po ako ng Shell.
Okay, so come sa labas ng bahay, 8 Humabon. Papunta na ako.
8 Humabon po ma'am. Sige po ma'am.
Yeah, go to the house, 8 Humabon. Stand outside. Okay, I'm coming.
Okay po, sige po. Salamat po.
Oh.
Humabon. Dito pala sila. Asan ang 8? 8? 8 Humabon.
6 to 8. Yun, dito lang sila.
The food, it's here in my car. Yeah.
Saan po, ma'am?
Dito sa likod. Sa likod lang.
Ah, sa likod po.
Sa likod.
Ah, sige po, ma'am. Okay, ito yung na-pick up natin na ano, di-deliver sa Taguig. Mga pagkain pala. Okay, tara, let's go. Okay, item pick up na tayo. Proceed na tayo sa ating deliver. Estimated travel time natin is 26 minutes with 9.4 kilometers. Ang bayad sa atin dito is 306 pesos na tumataginting. Tara, deliver natin to. Let's go! Oh, Magallanes, traffic na. Pa-entry ng toll SLEX, traffic. Siguro marami nang magpupunta ng Tagaytay niya. Pa-north, pa-south, Batangas, ganyan. Hindi ako nag-online kay Grab eh. Baka kasi bato ko kung saan saan, ayoko nang lumayo. Eh, Valentine's ngayon, gusto ko makauwi ng maaga sa bahay. Update lang guys, bali nag-double book ako no, habang papunta ako dito sa isang booking natin. Kumuha ko ng pang double book, no? Same lang kasi ng location, Taguig to Taguig lang naman. So ang bayad sa atin is 277. Di-deliver muna natin tong unang na-pick up natin yung mga pagkain, and then saka natin pipick upin tong dinouble book natin. Bali pang third booking ko na to, no? So after ko ma-complete niyan is matatapos ko na yung mission natin na complete 5 orders. Kinuha ko tong pang double book kasi malapit lang siya sa drop off nitong unang booking natin. So kaya pinick up ko siya, no? Tapos ang deliver niya is sa may BGC lang. Itong deliver natin kasi dito lang sa may Taguig North Signal eh. Tapos, so yung na double book natin, halos doon lang din yung pick up location niya. Time check tayo, 3:38 in the afternoon. Traffic na agad, hindi pa rush hour.
Pati pa mamaya hanggang alas 5 hanggang gabi. Nako, sobrang traffic niya malamang. Maraming magde-date. Maraming magpupunta sa mga hotel. Grabe ang traffic sa Magallanes. Ay, sa Nichols. Alas 4 pa lang, traffic na. Kinancel yung dinouble book ko na ano, booking. Pagkakita ko, sinilip ko ngayon. So nakita ko, so kinancel no. Tapos pagkakita ko sa mga pick up orders, meron siya ulit booking. Kaso ang ginawa niya is baliktad pala yung na-book niya nung una. Imbis na yung pick up niya is drop off pala yon. So kaya kinancel niya pala yung booking ko. So hindi ko na kinuha muna kasi medyo malayo sa akin yung area. So nagkabaliktad pala siya ng book, ng pag-book. Yung pick up niya dapat drop off yon. So yung drop off niya, yun yung pick up niya. Hello po, Lalamove po.
Hello? Saan na kayo?
Sir, dito na po ako sa may water pump. Pakit na ng ano, pabali sir na po.
Saan? Ah, sige, sige.
Bali, ano lang ba kayo sir? Kanto lang po kayo ng Miranda Bela sir.
Ako, dito lang kami sa may, ano, bago mag police station.
Bago mag police station po. Sige sir.
May pagbaba niyo dyan, sir, makikita niyo dito yung, ano, yung libreng burulan sa tapat niyo.
Okay po. Sige, pwede sir, pwede niyo po akong abangan na. Paliko na po ako ng ano eh, Call Bravo.
Okay, sige. Okay.
Sige po, salamat po.
Makikita niyo dito, sir, yung, ano, may mga nakapark na motor.
Sige po.
Yan na yan.
Po. Sir, nakakotse ako sir. Pwede niyo akong parahin pag nakatingin na po yung sasakyan ko. Vios, Vios 3621 ang plate.
Anong itsura ho? Kulay?
Blue, grayish blue.
3621.
Pag nakatingin na lang ako sir, pwede niyo akong parahin na. Paliko na ako ng Call Bravo.
Sige. Okay.
Okay, thank you po. Okay, ate, drop off na tayo. Ano siya? May handaan? Saan handaan yan, sir?
Papa-deliver din sa iyo.
Papadeliver din. Sige. Okay na, sir? Okay na po. Salamat. Okay guys, item drop off na tayo. Antay na tayo ng next booking natin. May nakuha na akong booking. Ito, tatawagan lang natin kung ano yung pipick up natin. Hello sir, good afternoon po.
Hmm?
Hello sir, sa Lalamove po. Hello sir.
Hello, sir. Sir, tanong ko lang po kung ano po yung i-deliver, sir.
Pagkain sir, frozen.
Ilan po, sir?
Mga nasa 20 kilos yun. 20 to 25.
Bali naka-box po, sir.
Naka-plastic.
Ah, naka-plastic lang. Mga 20 kilos lahat, sir.
Oo. Opo, ganun.
Okay. Sir, po?
20 to 25. 20 to 25, ganun.
Ah, sige po. So, bali isang plastic lang po.
Hindi. Ano to, mga nasa 12 or 15 na plastic, ganun.
Ilan po?
12 to 15 plastic.
At 12 pieces or 15?
Oo, oh, mga ganun.
Baka sir, baka ano na tayo dyan, overloading po. Hanggang 200 kg lang po kasi yung sedan natin.
200.
Oo. Hanggang 200 kg lang po kasi sir sa sedan. Kung 15 pieces po yan, tapos ang per kilo po ng ano is nasa 20 to 25. So,
Hindi po, lahat po yun. Yun na yung total nun, sir. Yung 20 to 25.
total na yun, lahat ng plastic, sir.
Opo, sir. Hindi yun isa. <laughs>
Ah, okay, sir. Mali ako ng intindi, sorry, sir. So, bali, total niya 25 kilos lahat.
Ah, sige, sir. Oo, ganun.
Okay, sige.
Pero yung plastic niya, iba, tag ilang tag sa 6 na kilo, ganun.
Ah, okay po. Copy ka. Bali, sir,
Hindi naman siya isang plastic.
Bali, sir, bali malapit kayo sa water pan, di ba, sir?
Opo, sir.
So, yun guys, may nakuha na akong booking, no? So, mga pagkain daw yung i-deliver, frozen meat. So, estimated travel time natin is 7 minutes lang na. Sobrang lapit lang niya, 1.5 kilometer.
Hello?
Hello, sir.
Hello, sir?
Nakapasok na ako ng ano, village.
Hmm.
Dito na ako sa may parang maliit na talipapa.
Hello? Ah, sige, sir. Diretso ka ba, sir?
Diretso lang ako.
Oo, dito sa may mga maraming motor.
Yeah. Pwedeng abangan mo na ako, sir.
Ah, sige, sir. Ikaw yung naka, ito. Sir, andito ako, sir.
Ayan na, ayun, yun. Okay na, okay na.
Nandiyan ka lang sa harap ng, sir, Adventure.
Okay, sige, copy. Ali, ito pala yung kakarga. Frozen. Pero may mga tunaw na eh. Ano kaya to? Kasya ba? Sa loob na lang ito siguro.
Mga paninda yan.
Opo.
Patong nyo na lang siguro yung iba. Yun lang. Ano sir yung pagdadala ko nito? Bahay lang din?
Ano sir? Restaurant, ramen restaurant.
Ah, restaurant. Ramen restaurant. Sige, sige, okay din.
Ano lang po yan sir, yung pag dyan ka dumaan sa C5, pagka ano yung Vista Mall, yung patuktukan, paglabas nyo, yun yun, Nognog Yard, yung may gasolinahan.
Ah. Ah. Ay, may gasolinahan.
Yun na yun.
Nasaan yung ng gasolinahan?
Nandun lang sa loob nun. Opo.
Okay, okay.
Inochiwa yung pangalan ng restaurant.
Okay, okay. Sige, sige. Salamat, sir.
Thank you, sir.
Oh, thank you. So, yun guys, item pick up na tayo, no? So, proceed na tayo sa ating deliver. So, estimated travel time natin is 15 minutes with 4.1 kilometers. Ang bayad sa atin dito is 238. So, tara, let's go! Mukhang wala namang 25 kilos yung ano, sobrang dami nung frozen meat. Sabi niya kasi nasa 25 kilos lang overall yung lahat ng ano. Pero parang wala naman, dami. Halos mapuno yung trunk ko eh. So buti na lang, meron akong karton doon sa trunk ko, no? Kaya para kahit kumatas yung item, yung mga karne, hindi siya kakapit sa ano ko, sa matting ko. Sobrang lapit lang ang deliver, oh. 4.1 sa halagang 238. So pwedeng pwede na, no. So after nito, kompleto na natin yung mission natin. Complete 5 orders. Pagka ganitong oras dito sa C5, malapit dito sa may Petron Diego Silang. Matraffic na talaga dito. Yung mga papasok kasi ito ng ano eh, papunta doon sa may Acacia Estates. Ayun yung street ng Levi Mariano. Papuntang Vista Mall Taguig. So doon yung deliver natin sa may Vista Mall Taguig daw. Dire-diretso lang doon na restaurant. Lalo pagdating ng alas 5, sobrang traffic dyan doon sa may Palar. Mga papunta ng Acacia Estates sa Levi Mariano. Kaya minsan iniiwasan kong area na to eh. Ayan, kung makikita mo yan, lahat yan papunta doon sa Levi Mariano Street. Papuntang Acacia Estates, Vista Mall Taguig. May tagos din yan ng Pasig eh. Pag dumiretso ka ng Levi Mariano, tagos mo Pasig. Eh, tagos din na Papateros. So yan yung Petron Diego Silang.
Papunta rin yan ng Taguig City Hall. Pagpasok mo naman dito sa Levi Mariano, maluwag naman na oh. Doon lang talaga nagbe-build up sa may C5. Kasi sanga-sanga yung daan doon na merong nanggagaling service road, nanggagaling C5, may palabas, may pasok. Kaya nagbe-build up ang traffic doon. Pagdating mo dito, maluwag naman na. Ayun yung Acacia Estates dyan sa may kanan. Ayan. May mga condo-condo unit dyan. Mga malaking bahay, mga mayayaman. Sana all. <laughs> Then paglagpas mo na Acacia Estates, merong Shell dito, Shell gas station. Diyan din ako nagpapa car wash. Okay ang car wash dyan. Maganda yung mag car wash. Meron akong vlog niyan. Kung makikita niyo sa aking channel. Ayan, tabi siya ng McDo. Ayan, papasok sa loob. Doon yung car wash nila. Pwede ka rin magpa change oil service nila. Meron silang change oil, tsaka etc. Marami silang service dyan.
Hello po.
Hello po, good afternoon po.
Inochiwati pa po.
Sa Lalamove po, ma'am. Hello po.
Ah, sa Lalamove po?
Opo, yung magde-deliver po ng mga frozen meat.
Ah, okay po. Sige po. Magkano po?
238 po, ma'am.
Sige po, sige po. Wait lang po.
Oh, sige ma'am, malapit na ako, ma'am. Dito na po ako sa may Vista Mall.
Ah, sige, sige.
Sa may gas station lang po ba sila, ma'am?
Pasok kayo sa gas station.
Opo.
Pasok lang po kayo. Opo, dito po sa Nognog Yard.
Okay, sige po, ma'am. Salamat po. So, malapit na tayo. Ito na yung gas station. Medyo nagbi-build up na ng traffic dito. Ayun ang Nognog Yard. Sa may dulo ng Flying V. Mukhang inaantay na ako ni ate doon sa kanto. Ayun na. Oh. Kopya. Yun. Buti nagparaan. Ito na si ate. Nognog Yard. Diyan lang, ma'am. Diyan lang po.
Upia. Okay, done. So yun guys, item drop off na tayo. So bali nakalima na tayong booking na nakompleto na natin yung ating mission. Bali ito yung mission natin. So pwede natin ma-redeem, no? 360 complete 5 orders. Ganyan. Yun, you've earned 360. Got it. So matik yan, papasok sa ating total redeem rewards mo. Pupunta yun sa cash wallet natin. So ito na yung cash wallet ko, 1, 2. Kasama na yung mga booking natin kanina dyan. So bali naka tatlong orders tayo ngayon sa halagang 678. Kasi kahapon yung dalawa na na-complete ko na yung dalawa, kaya tatlo na lang nakuha ko ngayon. So yun guys, no, tapos na yung booking natin na lima, no. So baka dito ko na hinto yung booking ko, yung pagkabiyahe ko ngayon. Balak ko kasi is bumili na ako ng cake ngayon para pasalubong ko kay Mrs. Since Valentine's ngayon, bibili ako ng cake. Baka dito lang ako bumili sa may Vista Mall Taguig. Yan guys, nakabili na tayo ng cake para sa mami natin. So surprise yun, hindi niya alam, bibili ako. Happy Valentine's, mami! Okay, dito tayo sa kotse. Nakabili na ako ng cake ni mami para sa Valentine's Day. Yun siya, oh. Surprise, mami. Goldilocks yan. <laughs> Okay guys, dito ko na tatapusin yung video ko na to, no? Salamat sa lahat ng mga nanood, sa mga sumusuporta. Salamat sa lahat ng mga likes and comments nyo. Sana patuloy nyo po akong suportahan sa aking munting channel. Okay guys, salamat. Hanggang sa muli. Peace!